Sa gitna ng matinding kaguluhan ng Fourth Great Ninja War, ay binuhay ni Kabuto Yakushi ang ilan sa pinakamalalakas na shinobi gamit ang Edo Tensei. Mula kina Itachi, Nagato, Madara, at iba pa. Ngunit ang dalawang haligi ng nakaraan, tulad ni Jiraiya, ang Gama Sennin, at si Sakumo Hatake, ang White Fang ng Konoha, ay nanatiling tahimik sa mundo ng mga patay. Sa likod ng desisyong ito, ay may itinatagong sekreto, isang kasunduang nabuo sa dilim, sa pagitan ng espiritu ng dalawang alamat, at ng mismong kapalaran. Ayaw nilang maging kasangkapan sa panibagong digmaan, dahil sila mismo ay ang mga bayani, na itinago ang sariling kapangyarihan, para lamang mapanatili ang kaligtasan ng kanilang bayan, o baka naman may mas malalim pang dahilan, isang lihim na misyon na hanggang ngayon ay hindi pa isiniwalat. Ang mga tunay na alamat ay hindi basta binabalik para lang sa kaguluhan—minsan, sila ang bantay ng lihim na hindi pa panahon upang isiwalat. Jiraiya at Sakumo, sila'y hindi nawala, sila'y nagbabantay.